Hello at welcome back po sa aking YouTube channel, Salitang Lihim. Kayo po ba ay nagnanais na magkaroon ng pondo o susi o liyabe o maging poder kung ikaw ay magsisimula pa lamang o may planong magdebosyon ng mga salitang lihim? Paalala man po na ako ay wala pong F B page. Kung meron po kayo makita mga F B account na salitang lihim ay hindi po akin yun. Sa pagpapatuloy ko po ba ay pamilyar sa poder pondo, susi o liyabe sa pang-orasyon o pambungad na dasal ng salitang lihim? Kung hindi pa po ay may kaunti po akong ibabahagi para sa inyo na makakadagdag sa inyong kaalaman. Disclaimer lamang po. Ang ganitong content o topic ay maaari nyo pong skip ang video at maghanap ng video na inyong nais dahil ang akin pong channel at video na aking ibinabahagi ay para lamang sa mga may nais subukan at may lubos na paniniwala. Maraming salamat po. Ang mga ito ay atin pong himalin. Ang orasyon ay ang naiiksi at mahahabang dasal na ang pag-usal nito ay paulit-ulit hanggang sa ito ay buma-, bumisa hanggang kagaya ng tinatawag na debosyon. Ang orasyon ay kalimitang inuusal ng siyam na beses, pitong beses, isang beses, one hundred oh eight na beses, siyam na beses. Kagaya ng three o'clock habit, paulit-ulit na dasal po ito. Kadalasan ng oras, orasyon ay nakasali sa salitang Tagalog, Espanyol, maging Bisaya at Latin. Ang mga ganitong kaalaman ay lihim na inaaral o sinasanay ng ating mga ninuno pa noon, maging ng ibang mga bansa kung kaya't uh, mapapansin na ang orasyon minsan ay ginagamitan ng mga lengguwahe ayon sa kanilang nais. Sa personal ko naman pong uh, nararamdaman, ang mas malakas na bisa po ay ang Latin, ang salitang lihim o orasyon na aking ginagamit. Meron din po akong ibang lengguwahe na ginagamit at dialekto na susunod na pong ibabahagi sa inyo sa susunod.
Kung kayo ay may debosyon ng, ng uh, Niño Jesus dahil Latin ito, Espanyol, at Latin at Tagalog ang wikang ginamit dito. Akin na lamang pong ibabahagi sa susunod ang debosyon ng Niño Jesus. Ano ang liyabe SUSI o SUSI? Ito ay isang klase ng salitang lihim na nakaporma na maiksi lamang na orasyon upang magamit sa pangangailangan maging sa kagipitan. Ito ay ang uh, pinakahuling orasyon na inuusal kapag ikaw ay nagdidebosyon o nagpapakain. Ito inyong makikita sa bandang huli ng orasyon. SUSI. Ang tinatawag na pondo ay aking uh, atin pong espiritual na ipon, ipon na kalakasan. Kapag tayo ay nakapagdebosyon at nakapagpakain, kung atin na pong gagamitin ang SUSI, ang lakas ay may kalakasan kung tayo ay makakapagpondo na ng pagkain. Kung walang pagkain, ikaw ay makakaramdam ng kaagarang panghihina, minsan hilo, minsan ay nagsusuka. Nakadepende sa antas ng inyong espiritual na pagsasanay o kaalaman sa pagpapagana ng orasyon ang inyong pondo. Ang pondo ay ang level ng lakas. Sa mga nagsisimula pa lamang aralin ang lihim na mga kaalaman o salitang lihim, kayo ay uh, pamilyar ba sa mga tinatawag na poder? Ito ay isang uri ng mahabang salitang lihim o orasyon kagaya ng litanya. Ito ang uh, kalakasan at upang magkaroon ng bisa ang inyong mga tangan o medalyon at iba pa. Ito ay ang uh, may forty-nine days na dinadasal, walang patlang, umpisahan sa unang Biyernes ng buwan. Ang poder, halimbawa, ay kagaya ng sa San Benito at ito ay isa sa pinakamalakas na pangproteksyong pangkalahatan. Kinakailangan itong mapakain Martes at Biyernes matapos itong debosyonan. Kayo ba ay may mga ideya kung ano ang tinatawag na pambungad na panalangin o dasal? Sa pagdedebosyon, sa pagsisimula, kailangan dasalin ang depende upang depende ito sa tangan o medalyon o gamit. Halimbawa, ang medalyon na tangan ng San Benito, kailangan mong mag, mag, uh, mag pambungad ka ng dasal ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, tatlong sumasampalataya. Yan po ang sinasabing pangbungad na dasal o panalangin bago po usalin ang salitang lihim o orasyon.
Ang pambungad nga ba ay uh, importante sa pagdedebosyon o pagpapakain? Opo, dahil ito ang magpapagana para sa proteksyon at kailangan ito ang ay upang mapagana ang buong orasyon o salitang lihim para ito ay mabuhay o magkabisa. At hindi maaari ang uh, basta na lang magpapabungad o bago mag-orasyon. May kanya-kanyang uh, pambungad na dinadasal ang mga medalyon o orasyon na ipopondo o didebosyonan o pagaganahin o bubuhayin. Napaka-importante po nito ang pambungad na dasal. Maraming salamat po, naway makatulong ako ng kaunti at makadagdag ng kaalaman ninyo sa espiritual. At uh, ang ganitong kaalaman ay aking binabahagi sa inyo. Hanggang sa muli, maraming salamat mga kalihim.